Nakiisa ang pamahalaang panlalawigan ng Maguindanao del Sur sa mga mamamayan ng Barangay Kauran Ampatuan sa kanilang pagdiriwang sa ika-66 na taong pagkakatatag. Ang PPP story mula kay Jen Garcia.
Sa pagdiriwang ng Barangay Kauran Ampatuan, Maguindanao del Sur ng kanilang ika-66th founding anniversary, nakiisa ang pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Datu Ali Midtimbang. Isang patunay ayon sa provincial government ng matatag na pagkakaisa, katatagan at patuloy na pag-unlad sa paglipas ng mga taon. Kasabay ng selebrasyon, dinala ng provincial government ang programang Serbisyo Handog sa Kabataan, kung saan ipinamigay ang mga school bags, school supplies at armchairs para sa mga mag-aaral. Layunin nitong patatagin pa ang suporta ng pamahalaan sa edukasyon at kabataang Maguindanawon bilang susi sa mas maliwanag na kinabukasan. Sa temang Kinaugalingon kag Tradisyon sang Katawhan, Mangin Dalan sa Paghupong kag Progreso sang Kauran. Ipinakita sa okasyon ang malalim na pagmamalaki ng komunidad sa kanilang kultura at sama-samang pag-usbong tungo sa kaunlaran. Ang ganitong mga pagdiriwang ay paalala ayon sa pamahalaang panlalawigan na ang serbisyong may puso at pagkakaisa ng tao ay sabay na nagdadala ng tunay na pagbabago kung saan ang bawat tagumpay umano ay nagiging mas makahulugan dahil sa malasakit at pagkilos para sa kapwa. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.